Magandang hapon po sa lahat. Tayo magbabalik ulit dito sa ating munting channel. Ayan, Samuel Soriano TV 29 po. Ayan, para mapag-usapan ulit ng coins kung magkano na ang kanyang presyo po sa ating mga online selling. Kaya hadlikain natin mangulikta ng barya. Kaya ho tayo nandito, nagbibigay ng kanilang mga presyo, guys. Ayan, para malaman nyo po. Ayan. Ang pag-usapan natin barya, guys, ito po ay pera po ng Pilipinas. Ayan. Ayan, pera po ng Pilipinas, ha. Ayan. NGC po, ayan, bago pong barya, NGC ni Dr. Jose Rizal, ayan. Pagkatalikod naman po, makikita nyo po, ayan, ang bagong selyo po ng ating BSP. Ayan. Year 2017, guys, ayan. Tawagin nila, mahirap na rin, nagkakandawalaan na kasi ang mga year 2017, ayan, oh. Ayan po ang kanyang year, oh. Ayan, ayan. Ayan, year 2017, ang kanyang year. Ayan, nakakandawala ng year 2017 ito, kaya semi hard to find na po. May presyo na po ito. Ayan, guys. Mag-send po kayo ng mga picture dyan. Ang halaga nito ay 50 pesos po. Ayan, pataas. Tignan natin ang kanyang presyo nito, guys. Ayan. Nagsimula ito, guys, mula year 2017 lamang hanggang 2019. 3 taon lamang. Ayan. Semi hard to find na po yan. Ayan. Kung ano materyales ang ginamit sa barya na yan, guys, yan po ay nickel plated steel. May bigat lamang iyang 6 grams. May haba itong 23 mm. Ayan, nabubulol na. May kapal po naman itong 2.5 mm. Orientation niyan ay middle alignment. Number N-138687. Reference number KM-300. Siya po si Dr. Jose Rizal, guys, ha. Ito pong year 2017 na ito, guys, ito po ay 9% lamang. Ayan. May price appraisal na rin po yan, guys, doon sa ating numista. Yung kanyang very fine po kung tawagin nila ay nagkakahalaga yan ng 74 pesos. Yung kanyang extra fine naman po ay 100 na. Yung kanyang almost uncirculated naman po ay 110. Ayan. Ayan. Pagsamantala tayo muna ay magpapasalamat muna sa lahat ng masugid na tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, lalo-lalo lang aking mga subscriber. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless at magandang hapon. Maraming maraming salamat din po sa masugid kong tagapagsubaybay dyan sa aking FB page. Ayan. Lahat po na naka-follow sa aking FB page, thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Mabuhay po kayo at magandang hapon and God bless din. 9% lamang, guys. Tingin-tingin tayo ng kanyang presyo, guys. Ayan. Wala tayong makita nagbebenta nito doon sa ating favorite na platform, yung ebay.com. Wala tayong makitang nagbebenta na kasi nga ito po ay 9%, nakakandawalaan na na baryang ganitong 2017.
Ayan, kung mayroon kayo dyan, ayan, bibilhin ko ng 50 po, pataas. Tignan natin. Ayan. Mag-send po kayo o mag-comment kayo dyan. Dako naman tayo sa kanyang price, guys. Doon sa ating Carousell PH. Ayan, meron tayo nakita nagbebenta nito, guys, doon ng 200 pesos. Ang seller po ay si Mark. Ayan, 200 pesos po, year 2017 niya doon. Mayroon naman tayo nakita doon na ang seller po ay si Coins Hunter. Ayan, binebenta niya rin ng 300 pesos yung kanyang coins doon na year 2017. Ang seller po naman doon ay si Luciano po. Ayan, si Luciano. Binebenta niya ang year 2017 niya doon ng 1,000 pesos. Ang seller naman din po sa pang-apat na tinignan natin na presyo, ang pangalan po ng seller ay si Recto. Ayan. Yung year 2017 niya doon ay binebenta niya ng 1,200 pesos. Ayan. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, guys, sa hapong ito. At magandang hapon po and God bless.